Nais mo bang malaman kung paanong isang simpleng pag-endorso ay kayang yumanig sa buong politikang Pilipino? Ang pagsuporta ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte kay Senadora Imee Marcos ay naging usap-usapan at bumuhos ang reaksyon mula sa iba't ibang panig, lalo na mula sa mga tagasuporta ng Duterte. Alamin natin kung ano ang implikasyon nito sa politikal na eksena. Una sa lahat, hindi lahat sa kampo ni Duterte ay masaya. May ilang loyalista na nagtataka kung bakit hindi mga kapartido sa PDP Laban ang sinuportahan. Si Atty. Harry Roque, halimbawa, ay nagpahayag ng kawalan ng tiwala kay Senadora Marcos, ngunit inamin na maaari pa rin niya itong iboto. Samantala, si Honeylet Avanceña, kinikilalang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay hindi rin nagpigil ng saloobin. Tinuligsa niya ang endorsement at tinawag na gimmick ang investigasyon ng Senado kaugnay sa pag-aresto kay Duterte. Malinaw na may tensyon sa loob ng kampo. May mga kritiko rin na nagsasabing ang kampanyang itim na sumasagisag sa pagluluksa para sa mga isyung panlipunan ay maaaring maligaw sa layuning positibo ng pagkilos. Dagdag pa rito, tila kulang sa sigla ang mga dumadalo sa mga rally, senyales kaya ito ng humihinang impluensya o isa lamang itong pansamantalang balakid? Para sa mga loyalista ni Marcos, ito ay isang estratehikong hakbang. Ngunit sa likod ng alyansa, may agam-agam na baka magdulot pa ito ng hidwaan. Magdudulot kaya ito ng mas maraming problema kaysa solusyon? Panahon lamang ang makapagsasabi. Pinalala pa ito ng pahayag ng Kabataan Party List na tinawag ang endorsement bilang isang madilim na alyansa. Anila, ito ay sumasalamin sa isang nakakabahalang ugnayan na may implikasyon sa mga kinakaharap na isyu ng bansa at hindi rin nagpapahuli ang ilang vloggers ng Duterte camp, tila may pagkadismaya rin sila. Ang kanilang mga pahayag ay nagpapakita ng mas malawak na pag-aalinlangan at pagkabahala sa naging hakbang. Kaya, ano nga ba ang bottom line? Isa itong pag-endorso na tunay na gumulo sa tubig ng politika. Abangan natin ang mga susunod na kabanata. Para sa mas malalim na pagsusuri, huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Hanggang sa muli.